Kabiyahe, noong February fourteen ay pumunta ako sa Dangwa para ating alamin ang mga presyo ng mga bulaklak doon at kung gaano nga ba kalakas ang bintahan ng mga bulaklak sa Dangwa. Tara, samahan niyo ako kabiyahe sa aking uh, pagpunta sa Dangwa. Pagdating ko dito sa may kahabaan ng E H Lacson, ay dumiretso na agad ako sa Dos Castillas kasi dito talaga ang tagsaan ng mga tao at dito ang maraming namimili ng mga bulaklak. Tara kabiyahe! Dito kabiyahe may mga naka-standby na rin ng mga rider para kung sakaling gusto niyo pa-deliver agad ay pwede nila ma-deliver agad dito kabiyahe yung mga bulaklak na gusto nyong papasalubong sa inyong mga minamahal kabiyahe.
Bola lang yan.
Dito may mga kakita rin tayo dito kabiyahe ng mga dried na bulaklak. Ang pinakamas mababang presyo nila dito naman sa mga dried na bulaklak kabiyahe ay yung isang piraso ay nakakahalaga ng twenty pesos. Pwede na rin siya ipa-arrange kabiyahe. At ang arrange nila dito, ang pinakamababa kabiyahe ay nasa five hundred at yung pinakamataas nila ay nasa eight hundred. Yung ano pa lang yan, pag-arrange kabiyahe. Kaya kung dito, kung mayroon kang Ah, pera talaga na pang ano, pang pa-arrange sa bouquet. Nagkakahalaga yung pinaka-estimate na dito na kabiyahe ng pagpapa-arrange ng bulaklak ay nasa one five sa ngayon. Ngayong February ito kabiyahe. Pero sa mga ibang araw kabiyahe, bababa naman yung presyo nila ng kanilang bulaklak pagka hindi na talaga siya in demand. So binababaan nila kabiyahe. So ngayon ang pagkakataon nila siguro na kumita dahil in demand ngayon, dahil February fourteen, maraming bumibili ng bulaklak talaga. Ah, sa isang taon, isang beses lang naman ito mangyari. Kaya yung iba, ah, bumibili na kahit mahal yung bulaklak.
Damn!
Mas maganda rin dito bumili kabiyahe pag maaga ka pa bumili kasi mas, ah, mababa pa yung presyo na binibigay nila. Ngayon kung medyo ano na siya, ah, gagaya nito, February fourteen na siya, medyo mahal na talaga ang bintaan nila. Mabababa lang yung presyo nito pagdating na ng, ah, gabi. Eh, dahil, ah, kukunti na lang yung bumibili. Kaya ang ibang mamimili na gusto talaga makatipid, pumupunta rito ng gabi na dahil ang presyo ng mga bulaklak ay talagang bagsak presyo na na binibigay ng mga tindero dito at tindera ng mga bulaklak sa Dangwa. Karamihan ng mga bulaklak dito ay galing sa Baguio at sa inaangkat din nila sa ibang bansa. Kaya yung ibang bulaklak dito, ah, mahal yung presyo dahil yung iba ay talagang galing pa sa ibang bansa na kanilang inaangkat. Kaya kung bibili tayo ng bulaklak na talagang magaganda at quality, mayroon sila mga ganitong bulaklak na matagal malanta. Kagaya nitong ano, kabiyahe, mayroon akong nakita dito yung sunflower. one hundred lang din nila binibenta yung sunflower at ito ay matibay ang ano nito kabiyahe, matagal siyang malanta. Dahil, uh, ang sunflower ay kahit sa mga maaraw na lugar, yun, uh, hindi pa rin siya nalalanta kahit sa mga ilang araw pa natin i-stock yung bulaklak na to kabiyahe. Itong Dangwa kabiyahe ay paikot lang ang bili, ang bilihan ng mga bulaklak dito at halos magkakatabi-tabi lang yung mga, um, nagtitinda ng bulaklak dito at hindi ka naman dito maliligaw dahil madali naman siyang hanapin kabiyahe. Sa ngayon ay matraffic talaga itong kahabaan ng Dos Castillas dahil may mga bukod sa may mga dumadaang mga tao, may mga dumadaan ding mga sasakyan na malaki. So kaya halos siksikan din yung kalsada na ito dahil halo-halo na rin yung, ah, sasakyan tsaka yung tao. Kabiyahe, kung may nais kayong sabihin sa video na ito ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel ay mag-subscribe na po para lagi kayong manotify sa aking mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at magkita-kita tayong muli sa mga susunod ko na video.